So gagamitin namin to, dudurugin namin to mga idol, gagawin namin pangkuha ng bulating dagat. Alright, yung tinatawag sa amin na durukoy. So ganun yung proseso, hahanapin mo yung butas tapos huhukayin. Ito dito, yun, nakita ko na. Yun. Alright, hawak mo. Durukoy. <laughs> Ano yan? Yon mga idolo. Ito na yung aming gagamitin pangkuha ng bulating dagat. Dito, hanap lang kami lalagyanan. Budbod. Durugin lang mga idolo. Tapos lalagyan na namin ng tubig alat. Goods na goods na yan. Yun mga idol, nandito kami sa aming pinagtatrabahuhan. Tanghali ngayon, lunchtime, lahat nagpapahinga. Kami nandito magpapainit, manghuhuli ng isda. Idol. Alright. Easy pain.
Sila. Amoy na. Amoy na.
Ito. <laughs> Saglit lang ang pamain mga idol. Yung mga idol, napakasimple ng pangunguha ng pamain ng bulating dagat. Napaka basic. Ano yung mga nakuha nating pamain, napakadami niyan sa ilalim. Saglit lang, may pamain na. Ito yung ating pamingwit. Handline tayo ngayon mga idol, traditional. Sana makakuha tayo ng pang-ulam, hapunan. Alright. Yan, yari na naman. Pinapaikot nyo, ganun siya magtapon. Sa akin papaganto lang. Buwelo-buwelo lang. Di ako makahagis sa malayo.
Oh, fish on. <laughs> Saglit lang. Bagaong maliliit naman kasi yung malapit. Hmm? Subong-subong pa nga. Wala natin. Mabuhay ka. Fish on na naman. Ha? Fish on na naman. Puti, wala ka mong sablay. Kada bato namin mga idol, laging may huli. Saglit lang.
Bagao.
Ha?
Baby.
Baby.
Pati baby nahuli.
<laughs> May humihigit na naman. Huli na yata. Ah. Ang mga idol na, andito lang kami sa pangpang. Napakaliit ng ano na to. Napakababaw pa. Pero legit na kung makahuli. <laughs> Huli na agad. Fish na agad. Putik, naglilikom pa lang ako mga idol. Nilipat ko dito kasi hindi ko mahagis. Nakadali na agad. Aba. <laughs> Dalawa agad mga idolo. Legit. Kasuhos. Napakabi. Pain na rin tayo. Kulang tayo ng kapiraso. Kasi maliit lang naman yung hook natin kaya hindi natin kailangan lakihan. Ha? Fish on?
Una naman.
Fish on na naman? Napakalupit mo talaga mamingwit D N B ah. Hintayin natin. Uy, yun, fish on din ako mga idol. Fish on din ako mga idol.
Wala aso.
Ha?
Oo, wala na aso.
<laughs> Napakatindi mo naman. Bagaong na naman.
Ayan, alam mo yun.
<laughs> Saglit lang talaga. Legit na legit yung ano. Ba, medyo malaki nga yan. Tumatangay eh. Lumalaro eh. Lumalaro.
Ano?
Yo, dito ka na lang.
Ay, bagaong na naman nga oh.
Dito ka na lang.
Aba, medyo malaki yan. <laughs> Medyo <laughs> lapit ng D N B. Putik. Katingin, paano humagis? <laughs> Paikot sa kanya. Uy, nakawala yung huli natin. May huli tayo eh. Madalis lang maramdaman, ano? Huli na.
Yun, yes.
Ay, may huli nga ako.
Yun na naman.
<laughs> Fish on na naman. Putik na, may huli na naman pero kakapiraso. <laughs> Huli kahit maliit na bagaong. Putik ko. Ha? Huli na naman. Mga idol, bulating dagat talaga yung pinakamalupit. <laughs> Bagaong. Asuhos. Oo, yan yung target natin, nakabalot sa plastic yun. <laughs>
Plastic na.
Nagpa-plastic na. Ganito lang pala eh, mabilis ang ano lang isda lang eh. Hindi na kailangan pag talo na talo, no. Dulo, kainaman talaga kung mangangawil kayo ng mga ganito asuhus, pain bulatin dagat, napakainam ng maliit na hook para walang sablay, subong-subo. Pag malaki yung hook, medyo alanganin, hindi masusubo ng buo yung iyong fish on na naman. <laughs> Walang sablay mga idol, promise, walang sablay. Bagaong na naman. Dito ng lalagyanan namin. Sumabit pa dito sa huli pa rin, asuhos pa rin.
Mabit lang ito.
Legit. May huli. May huli nga, may huli. <laughs> Tinatangay, kabibidyo natin, hindi natin na bibidyo yung sarili nating huli. Bilis lang mga idolo, saglit lang dito makahuli. Basic na basic. Basic na basic. Ayan oh, asuhos na. Kadali na tayo mga asuhos. <laughs> Saglit na saglit lang talaga to. Subong-subong na naman mga idolo. Patay tayo.
Subo niya na naman ang buo. Fish on mga idol. Saglit lang talaga to. Ah. Fish on na naman. <laughs> Double double hook up na to. So, yung tali ko ah. <laughs> Putik na yan mga idol. Walang sablay. Yung tali ko. Ano yan? Asuhos na naman. Asuhos lang dapat. Asuhos, ayan. Goods na goods yan. Dalawa? Takte. Kagaling ni D N B talaga. Pa dalawa-dalawa. Lugi yata ako pa. Isa-isa lang ang nahuhuli ko ah. Walang kadaya-daya. Nakikita nyo kung paano nahuhuli. Yung pain pa na natira. Buo pa. Pwede pa to. Pwede pa to. Legit ang bulating dagat. Ano na naman? <laughs> Putik ka talaga D N B. Hindi pa ako bumabato eh. Fish on na naman. Unlimited eh. Unlimited fishy fishy. Asuhos dapat. Asuhos. Ayos, good size. Good size, asuhos. Legit. <laughs> Saglit lang. Uy. Mga idol, oh, medyo mabigat. Medyo mabigat. Ay, malaking ano to. Malaking asuhos. Ay, bagaong. Uy, good size oh. <laughs> Ay, D M B. <laughs> Putik. <laughs> Dali. Mga idolo. Bagaong. <laughs> Nakadali tayo mga idolo ng bagaong handline. Legit. Aba, takte. Hindi pa ako tapos mag ano, magtanggal nito, nakahuli ka na kaagad. Dalawang asuhos pa. <laughs> Takte, laki nito. Kaka, kakapraso lang yung kawil. <laughs>
Simple lang yun. Para sa'yo, kahit talupak pa yan mahuhuli.
Ah, oo, putik na yan.
Grabe, puno. <laughs> Puno, mga idol.
Unggus, unggus, purbuang. Kaysa no.
Sa uy, yung butas na.
Tapos,
<laughs> Napakadami naman eh. Oh. Saglit lang eh.
pang main event. Hanggang sa dagat.
Sige. Oh, eh.
Nalaglag.
<laughs> Legit na legit mga idol. <laughs> Saglit lang. Saglit lang. Easy fishing. Easy fishing. Pang-ulam kaagad. <laughs> Woohoo! Lupet. Salamat sa inang dagat, sa libreng paulam. Salamat sa bulating dagat. Ayan. Ayun oh. Ligtik na yun. Nakamamaw. Nalalaglag pa.